Dinayo kamakailan ng mamamayan ng Jaen Nueva Ecija at ng ilang kalapit lugar nito ang isinagawang kauna-unahang healing conference sa kanilang bayan na idinaos sa Jaen Municipality Gymnasium at inorganisa ng United Methodist Church kung saan sabik na sabik ang lahat na masaksihan at personal na maranasan ang himala ng Panginoon. Ayon kay Hiram Grospe Pangilinan, Senior Pastor of Church So Blessed, na nadiskubre niya ang kanyang kakayahan sa tulong na din ng pag-aaral ng banal na Biblia.
Kailan ko na-discover na mayroon ganitong kapangyarihan sa pag-aaral ng Biblia, madidiscover mo at eventually na-discover ko nga that the healing ministry is not for some exclusive, specially anointed people, but it is something that God has designed for all people who call themselves believers in Jesus. Sinusunod lang namin kung ano yung nakasulat sa Biblia na kapag ka meron daw may karamdaman, patungan namin ng kamay bilang mga mananampalataya kay Hesu Kristo at pagagalingin ng ating Diyos yung may sakit.
Dagdag ni Pastor Hiram, ang layunin ng aktibidad na ito ay upang paigtingin at palalimin ang pananampalataya ng bawat isa sa ating Panginoon na handang tumulong kahit anong oras at kahit anong panahon. Kakaiba ang healing session na ito kung ihahalin tulad sa iba sapagkat hindi mismo si Pastor Hiram ang manggagamot sa mga taong may sakit, kundi nagparis-paris ang mga ito at salitan nilang pinagdasal ang isa't isa sa ngalan ni Jesus upang alisin ang anumang sakit na kanilang nararamdaman.
Karamdaman. Pangalanan mo yung karamdaman. Alis!
Magkahalong emosyon naman ang makikita sa bawat isa pagkatapos ng healing session na may naluha sa sobrang saya sapagkat sa isang iglap ay naibsan ng sakit na kanilang dinadala. Isa na nga rito si Reden de la Cruz na nagsasabi na pagkatapos ng ginawang panalangin sa kanya ng kanyang kapareha na si Pastor Glenn ay guminhawa ang katawan niya at muli niyang naigalaw ang kanyang mga daliri pagkatapos nitong dumanas ng aneurysm kamakailan.
Malaki ginhawa ng katawan ko, gumaan. Ang isang kuwan, yung isang daliri ko ang hindi gumagalaw pa. Walang pwersa ito. Yan lang. Pero gumaginhawa na. Tapos yung boses ko, medyo lumalabas na. Medyo okay na. Oh. Malaki pagbabago.
Nagpatunay din si Lilibet Fajardo sa maginhawang resulta ng ginawang panalangin sa kanya.
Talagang malaki siya. Pero nung nag-pray na hinipo, malaki ang lumiit siya.
Naiyak naman sa tuwa si Marinette Victorio na nanalangin para lumiit at nawa ay tuluyang mawala ang bukol sa leeg ni Lilibet sapagkat nasaksihan niya mismo ang milagro ng Panginoon.
Proven ko na makapangyarihan talaga ang Panginoon.
Malaki kasi siya kanina. Kaya umiiyak ako dahil alam ko na buhay ang Panginoon. Makapangyarihan. Powerful God.
Pinagpala naman ang masasabi ni Pastor Romel Franco, United Methodist Church District Superintendent ng Southeast Nueva Ecija District sa naganap na Healing Conference.
Ito po ay napakabunga at punong-puno ng presensya ng Panginoon at nararanasan natin ang pangunguna ng Panginoon sa Healing Conference na ito.
Ito lamang ay isang patunay na walang imposible sa ating Panginoon sa mga taong nagtataglay ng matibay na pananampalataya. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.